Hello, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome po sa brand new episode ng ating vlog. Ito na nga po yung sinasabi ko nung nakaraan. Sabi ko, nako, mm, delikado to si Richard Gomez. Mukhang susunod ito kay Marcoleta. Ito na nga po, ginugurgur na si uh, Senator, ah, Senator, uh, <laughs> Congressman Richard Gomez. 'Di ba sinabi ko nakaraan, si Marcoleta, dahil pumapalag siya sa mga buaya doon sa Huwadcom, eh tinanggalan siya ng uh, chairmanship, uh, vice chairman siya eh, doon sa committee. Tapos member din siya, tinanggal siya bilang vice chairman at uh, bilang member. Kaya hindi na siya pwedeng pumunta ron. Dahil si Richard Gomez, binasag niya yung mga ginagawa ng mga bataan ni Tamba. Kasi ang ginagawa ng mga buaya doon sa Huwadcom, yung war on drugs ni Pangulong Duterte na kinabiliban. 'Di ba? Aminin niyo po, yung mga naniniwala diyan sa Huwadcom, aminin niyo na yung lugar niyo ay napatahimik ni Pangulong Duterte. Nagsipulasan yung mga adik doon, uh, nawala o nabawasan yung mga krimen doon, mga holdapan, akyat bahay. Aminin niyo sa sarili niyo na tumahimik at tayo'y nakakapaglakad na sa kahit uh, hating gabi na walang nangyayari sa atin. Hindi kagaya nung nakaraang panahon na talagang nakakatakot. <clears throat> Yan po yung balak sirain nito ni Tamba at yung nasa Malacanang. Because this is a twenty twenty-eight campaign. Kampanya na po ito eh, para sa twenty twenty-eight. Aminin natin sa hindi, yan na po yung ginagawa. Para nila, para matalo nila ang mga Duterte, kailangan wasakin nila yung kung ano man yung kinabibiliban ni ng mga tao sa Pangulong Duterte o sa mga Duterte. Isa na dito ang war on drugs. At hindi nga lang uh, mga Pilipino ang humanga kay dating Pangulong Duterte. Pati ibang bansa, mga world leader, <clears throat> buong mundo, talagang umingay yung pangalan ni Pangulong Duterte. At yan yung wawasakin nila o winawasak nila for uh, twenty twenty-eight election.
Ah, simula nung <clears throat> si Richard Gomez, binabasag niya yung mga buhaya doon. Sinabi niya talaga na yung Ormoc, eh, maganda ang naging resulta ng war on drugs ni Pangulong Duterte. Uh, napatahimik yung kanyang bayan. Yung number one na problema niya, nalutas nung siya ay mayor. Eh siyempre, <clears throat> kapag lumalaban ka sa mga sa mga buhaya doon, yung hari ng buhaya, parang yun na, yun na rin yung kinakalaban mo, Richard Gomez. Ha? Alam mo, uh, alam mo na <clears throat> utos ko ito. Tapos kinakalaban mo yung mga bataan. Parang ako na rin yung kinakalaban mo. Kaya, uh, simula nun, expected ko na eh, gugurgurin ito. So, hinanapan ng kaso. At ito po yung kaso ni uh, Richard Gomez. Uh, Richard Gomez, labing dalawa pa, kinasuhan ng conspiracy, conspiracy for grave co- coercion, grave threat. Uh, basahin lang po natin. Hindi naman kahabaan ito eh. Basahin na natin. Naghain ng mga kasong conspiracy for grave coercion at grave threat sa Prosecutor's Office ngayong Huwebes, October twenty-four, ang isang barangay captain. Ang isang barangay captain ang naghain, no? Uh, let's, let's face the truth. Barangay captain ka. Ang ididemanda mo, <clears throat> congressman, saan ka kumukuha ng lakas ng loob? O, di ba? Doon pa lang eh, mag-iisip ka na. At mayroon pang labing dalawa, ang dami mong dinimanda. Ang yaman mo ba, barangay captain? <clears throat> Kung marami kang dinimanda, magkano ang filing fee niyan? <laughs> Mahal ng filing fee niyan. <clears throat> Hindi natin kilala kung sino tong barangay captain. Mapera ba ito? Doon pa lang eh, filing fee pa lang. Eh may abogado ka pang babayaran. O, di ba? <clears throat> Uh, ang barangay captain laban kay Leyte fourth District Richard Gomez at twelve iba pa. Kabilang sa kinasuhan sina uh, Hindi ko nababasa yung mga pangalan. At sampung tauhan ng Philippine National Police. Biruin mo, P N P pa. As a barangay captain, ididimanda mo sampung P N P police, ang tapang mo naman. Di ba? Criminal Invest C I D G. Kaugnay ito sa umano'y pag-utos ng mga tauhan ng C I, C I D G sa totoong complainant na si Darlito Nunez na sumulat ng affidavit na magdadawit sa pangalan ni dating Leyte third District Ching Veloso sa umano'y pagpapaslang sa kanyang kapatid na si Anthony noong twenty sixteen. O, take note, twenty sixteen pa po yung pinag-uusapan natin dito. Ibig sabihin, simula nung pumalag at binasag ni Richard Gomez yung mga ginagawang kasinungalingan sa Huwadcom, after that, naghanap na sila ng kaso. Hanapan mo ng kaso si Goma. Uh, kumbaga, kinakalaban tayo eh. <clears throat> Uh, this is warning for Gomez. Warning pa lang to. First step pa lang to ng uh, hari ng buaya at mga nasa palasyo. First step pa lang yan. Baka <clears throat> hindi imposible na matanggal si Gomez bilang <laughs> congressman. Hindi imposible po yun. Uh, itutuloy lang natin. Ha? twenty sixteen pa po yung usapang kaso dito. Kumbaga hinanap, na hinalap, hinanapan lang talaga. Ito raw ay kaugnay daw dito si uh, Gomez. Pati aniya ang kaniyang anak na si Aida ay inalok din ng milyong-milyong para gumawa rin ng affidavit na nagsasabing si Veloso ang mastermind sa krimen. Sa uh, si Remend, Remandaba rin umano ang nagsabing manggagaling kay Gomez ang pera at ang abogadong si Veloso naman ang kokontak sa kanila para sa paglikha ng affidavit. So, <clears throat> ang kaugnayan ni Richard Gomez, sa kanya daw manggagaling yung milyong-milyong pera uh, para itong uh, isang tao uh, gumawa ng affidavit para idamay itong si Ching Velasco. Congressman din po ito sa pagpaslang sa kanyang kapatid. So ayan po yung parang uh, parang conspiracy kung saan uh, kasama si Gomez. Ito po ay ano lang, uh, sinabi na po ito ni ni V P Sara. Sabi niya, yung mga casing-casing, <clears throat> Yan talaga yung labanan ng politika. Yung casing-casing, kaso, no? O pagkakaso-kaso. Si Trillanes, mababalitaan mo, nagsampa ng kaso kay Harry Roque, nagsampa ng kaso kay Banat By. Yan po ay inuutusan lang din. Hindi po siya talaga ang nagsampa nun. <clears throat> Inutusan lang din yan o kaya inoffer niya. Kasi si si Roque, di ba, bumabanat din sa palasyo, sa, sa kamara. So ito po yung sinasabi po ni V P nakaraan. Yung casing-casing, talagang ano yan, nandyan yan sa labanan ng politika. No? Ah, hindi tayo uusad kung puro korupsyon, politika at pag-aatake ang gagawin ng gobyerno. Politika at pag-aatake ang gagawin ng gobyerno. Ang ginagawa ng gobyerno, they silence people talk about the truth. Pinapatahimik nila yung mga nagsasabi ng totoo. Kasi mababasag yung trip nila eh. Kaya patatahimikin nila. Ang isa sa pamamaraan ng pagtatahimik, pagpapatahimik, ay kakasuhan mo. No? The harsh truth. <clears throat> So, yan po yung nakaraang sinabi ni V P Sara. Ito yung sinasabi ko dati na ang mga oligarko, si B B M, si Tamba, hindi yan mismo direkta na babanat. Hindi rin yan mismo sila ang magdidemanda, no? Pupunta sa korte, sa prosecutor, <clears throat> sa piskal, no? Punta, ididemanda nila si Gomez. Susumpa pa sila. Hindi. Kapag ikaw marami kang pera, gagamit ka ng ibang tao, ng aso. Sila yung pakikilusin mo. Ang pagagalawin mo lang yung pera mo. Kasi kung sila ang magsasampa ng kaso, obvious. Obvious po. Parang naglalaban kayo sa bilang mayor, no? Bilang mayor. Ang uso ngayon, ikaw mayor, gusto mong sirain itong kalaban mo, uh, kukuha ka ng tao, sampahan mo ng kaso yan. O hanapan natin ng kaso. Pag may nahanap, sampahan. Hindi yung, yung kandidato mismo na mayor ang magsasampa. So, ganyan po yung labanan ng politiko ngayon. Kaya sabi ko, tamang-tama yung sinabi ko nakaraan. Ang susunod na gugurgurin ito pong si uh, Richard Gomez. Dahil yun po talaga ang ginagawa ng mga aso, mga buaya sa Kongreso.
Uh, kampanya na po ang ginagawa ni Tamba for twenty twenty-eight. Para nila matalo yung mga Duterte, kailangan sirain nila yung kinahahangaan, kinabibiliban ng mga tao. Unang-una na dito yung war on drugs. Yan talaga yung kinabiliban ng mga tao. Diyan talaga siya nakilala. At uh, kinakalaban ngayon nila ito sa pamamagitan ng bloodless uh, war on drugs, pero bloodless. Meron bang gera na ano, bloodless? <laughs> Napakalabo po nun na magtagumpay kapag bloodless. Dahil sabi ni Richard Gomez, itong mga drug pusher na to, uh, drug dealer, may mga hawak na firearms yan. May mga baril yan. Hindi talaga in, uh, hindi talaga natin mapipigilan na magkaroon ng engkwentro at may mamatay. Mayroon talagang namamatay na uh, yung nasa droga, mga addict, pusher, at mayroon din namamatay na ano, mga pulis. Mayroon din nadadamay na civilian. Sa mga ganong engkwentro, hindi ano yun eh, hindi na parang <clears throat> mahirap mapigilan na maging zero. Zero na nadamay ang inosente. <clears throat> Meron talagang mga ganong pangyayari. Yun ang inexplain niya, no? Sinabi niya, maganda yung naging resulta ng war on drugs sa amin. Harap-harapan kinontra yung kinontra ni Gomez yung paninira ng mga buhaya doon, doon sa Wad, sa Huwadcom. O syempre, magre-react yung mga yung mga naninira, no? Kaya this ano this this hearing hearing ni Risa Hontiveros, Huwadcom, kampanya na po ito for twenty twenty-eight election. At inuumpisahan nilang sirain kung ano yung mga kinabibiliban sa mga Duterte. <clears throat> uh, sabi ko nga, ito pong ito pong si Tamba, talagang gagawin niya lahat. Kaya lang, parang tumotodo na sila. Lahat pinapakilos na nila. Pati si Sandro Marcos bumanat na rin. Tito Sotto, Ping Lacson. <clears throat> Yan ba eh, kusa ba? Kusa ba ni Sandro Marcos yan? Eh, parang gusto manahimik ni Sandro eh. Pero pinakilos. Pinakilos siguro nung nanay. <clears throat> Kasi, <clears throat> ano na eh, parang walang nangyayari, hindi umaangat si Romualdez. Si, sila yung desperado eh. Sinasabihan nilang desperada na si V P Sara. Parang sila ang sila talaga ang desperado. Kasi <clears throat> lahat pinapakilos na nila eh. Hindi naman babanat yung mga <clears throat> yung mga politiko gaya nila Tito Sotto. Eh, kita mo naman, nagpa-interview para bumanat lang. Pero simpleng banat lang. Hindi sila bumabanat ng yung talagang matinding banat. Eh, hindi talaga sila mananalo kapag bumanat sila ng matindi sa mga Duterte. Si Richard Gomez po, alam ko, artista pa lang yan, hindi pa yan pumapasok sa politiko, politika. Mayaman na po yan. Napakayaman po niyan. Billion po yung asset niyan, si Richard Gomez. Dahil mayroon niyang bahay sa Forbes Park. Ilan lang po silang mga kilalang artista na nakatira ron. Sila Kris Aquino. Yung bahay po ni Richard Gomez, sa likod niya, bahay ni Manny Pacquiao. Talikuran po sila ng bahay ni Pacquiao. Kaya lang ang alam ko, yung bahay ni Pacquiao doon ay nabenta na ng mahigit dalawang bilyon. Ganon po yung mga bahay sa, sa Forbes Park. Talagang bilyon po yung mga bahay doon. <clears throat> At na nabili ni Gomez yon, artista pa lang siya. Mura pa yun. Mura pa na nabili ni Gomez yon. <clears throat> Baka nineteen, ah, kasi may mga napapanood na tayo eh, mga early two thousand na doon mismo sa bahay niya. Pero ngayon hindi na pinapakita, di ba? Ah, talagang mayaman yan. <clears throat> Sa ganitong kaso, parang napaka-imposibleng pumatol si si Gomez dyan. <clears throat> Kasi parang kalaban yata ni Gomez yung uh, kinasuhan na gumamit si Gomez ng pera para may magdemanda, para masira, no? So yun yun eh. Kaya lang, nangyari ito twenty sixteen pa. Kaya talagang hinanapan lang ng kaso si Gomez. Kaya po sa susunod na election, twenty twenty-five, eto pong mga kongresista na to. Ayan. Ayan, si Pimentel. Ito yung isang member ng Young Guns, Gutierrez, Suarez, ito si Nograles. Ito, tatakbo po itong congressman sa Davao eh.
Kalaban si Pulong, si Paduano. Yan, tandaan nyo po yung mga pangalan niyan sa kamukha. Huwag nyo na po iboto. Di, dahil alam natin, buhaya itong matatakaw po ito eh. Ito pa, ito mga komunista, si Brosas, si Castro, tatakbong senador. <laughs> Si Brosas, baka party list ulit ng Gabriela yan. Ito, Tambunting. Quimbo, yung mga taga Marikina. Quimbo. Eh, bahala kayo. <laughs> Mangungulekta na naman to ng L B. Ng Patek Phil-, Patek Philippe. At baka bumili pa to ng tatlong magagarang kotse pag binoto nyo pa rin. Ito si Manuel, si Raul. Ito pala, kompleto pala yung tatlong komunista. At uh, gusto ko lang i-share sa inyo. Ito, bagong post po ito eh, sa Davao. <clears throat> uh, wala pong cable, no? Walang mga pansit ng kuryente sa itaas. Under cabling po yung kanilang electricity. Ah, uh, ito po ay, itong Davao, <clears throat> uh, hindi pa lahat, no? Hindi pa buong Davao City ay under cable na. Uh, ongoing po itong ginagawa. Ito'y katatapos lang po nito. Na wala na, wala na yung mga pansit-pansit. Mayroon pong parte pa rin ng Davao City na may cable pa sa itaas. Mga kable-kable pa. So, tuloy-tuloy pala ang construction nito. Itong under cabling na to. Kaya, ayan no. Napakaganda, napakalinis ng Davao. Pero pilit nilang sinisira. No? Eh, alam natin yung mga ganitong, kaya lang, bakit nga ba nagtagumpay si Bongbong Marcos? Kasi talagang nadaya naman tayo. Pero alam natin na itong mga ginagawa ni Tamba at nung nasa Malacanang, alam natin sila yung nasa panig ng kasinungalingan eh. Kaya <clears throat> eh, maniwala tayo na ang katotohanan pa rin ang magwawagi. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. See you po next time. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.